Guys, gandang umaga mga palangga ko. Ayan, nagbisita ako sa aking friend. Dahil titingin ako sa kanyang mga items na ang gaganda po, mga palangga. Mga branded po ang kanyang ukay-ukay. Ayan. Diba? Oh, from blanket. Ang kakapal. Ganda. And punda. Mm. At ang towel. Yes. Kompleto po mga palangga, makakapamili po kayo ng gusto nyo. Ang gaganda ng towel dahil puro po siya imported. Mm. May mga shoes, pambata. O diba, abot kaya ng inyong budget. Yan. At bag, pang school. O diba? Yan guys. Sa mga may gusto po bumili ng mga branded na ukay ng aking kaibigan. Ayan, si Cecil Alvera po. Matatagpuan ang kanyang shop dito sa Barangay Alegria along Marcos Highway lang. So, ayan po, ang gaganda rin ng bag ng mga imported din na pambabae. So, yun. At ang mga dress, oh, para ka lang nasa boutique shop. <laughs> Ang gaganda ng dress. Nakakaaliw. Flash, yung, yung mga traveling bag. Oy, talaga, ito yung nakita ko sa live mo. Ang gaganda ng mga traveling bag mo. Yan. Pili ng mga palangga. Yun, oh, taas. Oh. Yun. May mga stuffed toys. Aba, aba, ay kompleto pala tayo dito ng makukuha. Plus, ito pa. Yan. Mm. O, di ba? <laughs> Ganda-gandahan to. Ganda-gandahan naman ito. Yan, oh. Gaganda. Ito pa. Ayan po guys, makakapamili po kayo pag magsadya po kayo dito pumunta mismo sa kanyang shop. Marami po kayong mapapagpilian. So yon, sa mahilig sa mga pasexy na short, na mga ek-ek-ek-ekan dyan. Oh, andi dito, ang gaganda po mga palangga. Yan. Tara, pasok tayo doon. Ito pa. Ay, mga punda, oh, ang gaganda, ang kakapal.
Oo, ay talaga naman. Makabili na nga. Oo. Ay, may pansyalahan. O, di ba? <laughs> May pansyalan dress. O, di ba? O. Galing. <laughs> Galing. Ayan, ito pa mga palangga. Ang dami niyong mapapagpilian, lalo na sa mga babae. More on babae, ang gaganda, oh. May mga dress siyang magaganda. Oh, napa, pwede talaga sa mga okasyon. May mga pang teens. Yun. Yan. Yan. Galing. Ito pa, mga punda at mga blanket. Ayan. Plus ito pa, mga palangga. Hmm? May mga sweatshirt. Ayan. Ay. Ah, ito po, ang gaganda ng shorts. Kaya lang for pambabae. Mm, ah, ito. Sa baba. Mga bago din. Hmm. Makapilit nga mamaya. Plus ito pa sa loob. Ay, ang dami. <laughs> Mga palangga ko, marami kayong mapipili. Ayan. <laughs> Sa buong maghapon na iyong i lagi dito, marami po kayong mapipili. Naku, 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 sa murang halaga. Abot ng inyong mga budget. Ayan, ang galing naman. Oh, masubukan nga din. So yun mga palangga ko, ito na tayo, palabas na. Maraming maraming salamat muli at may bundle pa dito. Oh, yan. Save na natin yan. <laughs> Isang bundle. Ayan. Ano to isang bundle, Sil? Ito.
Ano na yan, kanang dress.
Okay.
Pero kay ano lang na, may tagiya na na.
Okay, sige. Basta sa akin ang main shirt na. So yun guys, maraming salamat sa inyong patuloy na pagsubaybay sa aking mga mumunting video sa Ramil Javier Ela Vlog. Thank you so much for watching, sharing, and follow and like. Love you all. God bless us all po. Bye for now. Ayan si Madam, ang aking friendship. Ayan. Say hi to Ma'am Rose Jean Horca. <laughs> Bye! Love you all!